Wow, ang ganda rito. Kakabsat, mga bonsai, oh. Ang ganda, mga parang ano, forest. Nasa loob tayo ng forest, white lawan. Itong puno na to, white lawan. Tawag nila, white lawan. Ito, dao. Dao pan. Dao na ano, dao na puno. Tawag sa puno nito is dao. O, dao. Yung isa, ito is white lawan. Yan, white lawan to. Ito, dao. Hindi Mabalacat, Pampanga, ah. Dao yung pangalan ng ano, halaman ng puno. Tagisang bayawak. Ay, bayawak. Tagisang bayawak. Nasaan yung bayawak? Hanapin natin yung tagisang bayawak. Nasaan yung bayawak? Ay, tawag yata sa ano to. Tawag yata sa puno na to, tagisang bayawak. Hindi eh. Hinahanap ko yung bayawak eh. Nasaan yun? Wait lang, hanapin na. <laughs> Wala yung bayawak ah. Nasaan yung bayawak? Wait. Wala naman yung bayawak, sinasabi nila. Sana maganda mag-live dito. Ito, Philippine Serpent Eagle. Ito yung Philippine Serpent Eagle. Ito, kamagong. Itong puno na to, kamagong. Philippine Serpent Eagle. Hagimit. Ito, Blue Nape Parrot. Blue Nape Parrot tawag dito. Ito, Philippine Scops Owl, meron pala niyan. Makikita siya sa forest ng Catanduanes. Batan, Catanduanes, Bataan sa Marinduque. Doon mo siya makikita. Itong owl na to. Yan. Itong owl na to, doon mo makikita. Yan. Philippine Scops Owl. Yan. Ito, Southern Thailand, in Indonesia, in Sumatra. Oh, yun. Sa ano, makikita rin to. Aside from the Philippines, makikita rin siya sa rainforest ng Thailand, Indochina, Peninsular Malaysia. Yan. No?
Long-tailed makaki. Ito, red lawan. At least red lawan, di pink lawan, di ba? Okay yan. Itong puno na to is red lawan ang tawag. Makikita tong puno na to sa Cagayan, Isabela, Aurora, Nueva Ecija, Laguna, Quezon, Camarines, Albay, Sorsogon, Polillo Islands in Luzon. In the Visayas, the species are found in Negros, Cebu, Leyte, Biliran, Samar, Baden, Mindanao. Red Lawan grows in Zamboanga, Lanao, Cotabato, Bukidnon, Davao, Surigao, Agusan, and Basilan. Ito, red lawan na plant. Bawal kasi mag-live eh. Hindi ko nga alam eh. Ganun, parang live na nga itong ginagawa natin, di ba? Mahirap kasi masita. Mamaya, i-confiscate pa tong ano ko. Yan, mga iba-ibang klaseng ano, fruits. Ito, ano siya? Southern Luzon, slender tailed cloud rat. Cloud rat pala to. Sa Southern Luzon makikita to, malamang, di ba? Southern Luzon, Camarines Sur, Laguna, Rizal, and Quezon. Doon makikita to mga to. Nabubuhay sila, siyempre, sa mga figs, wood, hollow logs. Doon sila nakatira. Southern Luzon. Slender, ano? Slender tailed colored rat. Yan. Ito, alam ko na to eh. Palawan hornbill. Siyempre. Sa ano meron nito? Sa Palawan, di ba? This medium-sized hornbill is distinguished by its ivory-colored bill topped with decorative casque. Palawan. Tawag pala sa kanila sa Palawan is talusi or kalaw. Di ba? Kalaw. Kalaw. Kalaw bird pala to. Kalaw bird. Yan. Ito. Marbled water monitor. Found only in the islets of Luzon, including Mindoro, Sabtang, Bataan, Palawan, Calamianes, Polillo, Balabac, the Semirara Islands, and Sulu Archipelago. Yan. Ganda, no? Parang bayawak, ang laking bayawak nito, no? Tawag sa kanya, marbled water monitor. Yan.
Ito, Tamaraw. Ito, Tamaraw, wild ano to, wild, parang wild na wild carabao. Sa Mindoro lang makikita to. Sa Mindoro lang makikita yan. Wild Tamaraw yan. Sa Mindoro. Sa Mindoro lang makikita to, alam ko eh. Philippines largest. Sa Occidental Mindoro nga. Along the forest, Mount Iglit, Baco National Park, Mount Aruyan, Mount Calavite. Yung mga mountain ranges ng Occidental Mindoro, andun sila. Nasa Mount Calavite, nasa Mount Baco, Mount Iglit. Doon sila makikita. Oh, parang kalabaw talaga, no? Pero mas smaller siya sa kalabaw. Yan. Oh, sawa. Ahas to. Python. Ito, python, no? Kakabsat, oh. Katakot, diba? Python, tutuklawin ka na lang yan. The reticulated python exists in lowland, fragmented forest, grasslands. Yung kahit saan meron ito. Kahit saan meron ito. Python, no? Laki, no? Katakot. Python siya. Yan. Ito, Red-crested Malkoha. The red-crested Malkoha is endemic to Northern Luzon. Nasa Northern Luzon lang naman to. Doon siya mostly makikita sa Northern Luzon. Siguro sa Sierra Madre Mountains, andun yan. Itong red-crested Malkoha. Yan. Philippine Pangolin. Philippine Pangolin yan. Ito, Philippine Pangolin. Yeah, yan ang itsura ng pangolin. Exotic na talaga. Hindi na pwede talaga anuhin to. Oh, mahirap ng ano to. Very, very rare species na to. Oh, ano to ah? Philippine Pangolin. Ito. Oh, Malayan Civet. Dwells in the primary, secondary lowland forest. Yan. Malayan Civet. Yan. Sa Quezon Province siguro to. Diba meron? Malayan Civet. Oo.
Ito, mga paniki, oh. Kuya Perenal, mga paniki. Mga paniki. Golden Crown Flying Fox. Flying Fox pala. Fox, kala mo fox eh, no? Pero parang paniki eh, no? Paniki talaga. Yan, makikita sila sa species endemic to the Philippines and widely distributed. Ah, hindi. Wala sila sa Palawan, Batanes, and Babuyan. Hindi sila makikita ron. Pero mostly whole Philippines andun sila. Yan. Philippine Hawk Eagle. Yan pala ito eh. Philippine Hawk Eagle. Kahit saan sa Pilipinas, basta sa mga forest, meron to. Philippine Hawk Eagle siya. Agents of Forest Denudation. Ito, mga Philippine botanist. Mga Philippine botanist to. Ito, si Dr. Quisumbing. Dr. Quisumbing to. Oh, Dr. Mendoza. Demetrio Mendoza. Ito, Dr. Domingo Madulid. Ayan. Mga botanist to. Itong tatlo na to. Eduardo Quisumbing, Demetrio Mendoza, and Domingo Madulid. Mga botanist sila. Ito pala, baboy ramo. Philippine Warty Pig. Ito, kabsat to. Philippine Warty Pig. Grasslands of Northern Luzon and Polillo Group of Islands, Catanduanes and Zamboanga Peninsula. The warty pig has coarse, spiky, blackish coat, scattered with silvery white. Parang baboy ramo rin, no? Pero iba yata yung hugis ng ano niya, ng balat niya, no? Parang ano, parang baboy ramo rin, no? Warty pig. Yan.
Upload videos lang te ah. <laughs> Mahaba lang, hinabaan ko na lang. Kanina bawal pala mag-live.
Bawal mo mag-live.
Kanina ako nasa taas eh. Yung pinag-stop ako eh. <laughs> Ano na lang to, mga video-video na lang. Asian rat. Asian rat to kakabsat oh, Asian rat. Ito, Balicasao. Eh, Balicasao to kakabsat ha. Upload videos lang oh. Mahaba-haba na nga tong ano ko. Is considered inhabited in the Philippines. Ay, Kuya Shirbal, ito yung sinasabi mo. Kuya Shirbal, ito po yung sinasabi nyo. Balicasao. Ah, oo. Yung ano, yung iba-ibang, yung sumisipol sila, Balicasao. Yung pala yun. Yung sinasabi mo, Kuya Shirbal, oh, Balicasao. Ito pala yung sinasabi ni Kuya Shirbal. Yung mga parang nag-ano ng mga ibon. Nagwi-whistle. <laughs> Ito, yan. Butterflies. Ewan ko nga ba sa ibang vlogger bakit nag-ano sila sa Dolomite lang, di ba? Ito museum oh, dinadaan-daanan lang nila. Isa ano pa to? Educational pa to. Papalaman sa Dolomite, yung init, di ba? Lalo ngayon, nagbagyo-bagyo na naman, oh, puro basura na naman doon. Out muna natin ha, kakabsat, mga bunsoy. Mag-ano ulit tayo, mag-relive, mag-upload videos ulit tayo. Second ano na naman, ibang ano na naman papasukin natin, ibang section ulit. Out muna kakabsat, mga bunsoy ha. Para hindi siya ano, para magandang ano niya, hindi putol-putol, para may segment by segment yung ano natin, upload videos. Bye bye.